Malapit ko na nga palang matapos itong dating nakatambak lang na Yamaha Novo C. Kaya papaganahin ko na nga pala yung makina para maisalpak na rin natin yung mga kaha nito.
Kay
Bali, ito na nga pala yung day 9 ng Oplan Papogi nito ni Project Nobita. Itong nabili ko na halagang 5,000 na Novo. Sobrang bihira ako nga pala mag-upload kapag linggo, pero dahil maraming nag-aabang sa magiging resulta nito, bubuhayin na uli natin yung makina. Kaya ito nga pala yung una kong ginawa, sinimulan ko na nga rin palang ilagay yung laman loob nitong panggilid. Para smooth yung pagpasok ng ilalagay natin na bushing dito sa kicker, nilagyan ko muna ng konting langis. Tapos bahagya ko lang pala yung pinukpok hanggat sa pumasok sa loob. Diyan nga pala pinapasok tong pinakapamaypay nitong CVT para hindi kumalog sa loob. Tapos may spring nga pala yan sa pinakailalim para bumalik yung kicker sa dating pwesto. Kaya nang naisalpa ko na nga pala lahat, saka ko binalik tong pinaka-cover niya na yero. Kaya tinanggal ko na nga pala sa plastic tong gagamitin natin na kicker. Bale magsasalpak nga pala tayo ng chrome type. Kaya kinabit ko na nga pala yan dito sa sinalpak natin kanina na pamaypay. Tapos nilagyan ko na nga rin pala ng allen dito para humigpit dito sa pinaka-spline. Bale meron nga pala yung butas dito sa pinakailalim.
Bine
Hindi ko lang alam kung ano yung tawag dyan, pero maglalagay nga pala tayo dyan ng coin na thread type.
na
Naka-anti-tip na nga rin pala yung pagkakadesign niyan dito sa loob yung adyasan para iwas nakaw na rin. May mga nabibili kasi nito na nasa labas yung adyasan, panghigpit tsaka pangluwag, kaya minsan ninanakaw sa mga parking. Kaya nung naisalpak ko na nga pala lahat, moment of truth, isasalpak na nga pala natin yan dito sa CVT.
King Gagamit
Gamit nga pala tayo ng CNC white bolts para naman dito sa crankcase cover. Pero hindi muna lahat ilalagay ko, dito lang muna sa gitna para matesting lang muna natin kung mapapagana na ba yung makina.
per
Nakabili na nga rin pala ako ng bagong gasolina, yung lumang nakalagay kasi rito, amoy panis na. Kaya pagkakuha ko nga pala ng embudo, isinalin ko na rin tong gasolina. Sana makisama to si Nobita dahil ito lang kasi talaga yung plano kong gawin ngayong araw, yung mapa-start na natin yung makina.
So ayun na nga, nakabit na nga pala natin yung buong panggilid, tapos sinalpak ko na rin yung CVT cover. So ang gagawin naman natin ngayon, tetesting na natin kung gagana na ba yung makina. Tapos kung mapagana natin, tignan na rin natin yung tunog, tsaka yung oil pump para ma-check natin lahat bago natin uli sisimula ang ikabit yung mga kahang hindi pa natin na ilalagay, kagaya nung side cover, pati yung kasarapan yung lens, yung bangka, yung araro. So huwag na natin patagalin, check na natin. Let's go!
Hindi ko pa nga pala nahihigpitan yung clamp ng manifold kaya sinagad ko muna sa higpit bago ko sinipaan.
So ayan yung tunog ng makina niya. Pinaririnig natin na konti na lagapak dahil sa karburador, dahil naka-open carb tayo. Ayan, tahimik na tahimik. At yung panggilid niya, ayan o, check niya yung panggilid. Halos nasa dulo na yung sampa ng belt. Yung tunog ng tambutso ito. Pakinig natin yung tunog ng tambutso. Ayan.
Stable na stable lang yung minor niya. Maganda yung tunog ng pipe. Ayan o.
Buti na lang talaga hindi naglambing yung makina ni Project Nobita dahil halos nakakadalawang sipa pa lang ako, napa-start ko agad. Medyo na-excite na nga pala ako sa magiging itsura nito kaya pansamantala pinatong ko muna tong dalawang side cover dito sa gilid. Puro kaha tsaka headlight naman yung sunod na ikakabit natin kaya kung gusto nyo rin makita yung magbabago sa itsura nito, abangan nyo yung susunod natin na video.
So ayun na nga, mag-update muna tayo dito sa mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 9 nito ni Project Nobita. So yun nga pala kanina, kagaya ng pinakita ko sa inyo, napagana na nga pala natin yung makina. So yung tambutso nga pala natin, ayun, naipadinig ko na rin sa inyo yung tunog niya. Medyo tahimik lang siya pero mukhang maganda yung power na ibibigay. Tapos ayun, yung CVT cover, kinabit na rin pala natin yan. Tapos yung kicker, yung laman loob niyan, sinalpak na rin natin. Tapos itong side cover, pansamantala pinatong ko lang yan para kahit papaano makita natin kung ano yung magiging itsura niya. So hindi pa yan totally nakapix. Medyo hindi lang ganun karamihan yung ginawa natin ngayon dahil may aasikasuhin tayo. Tapos nagtono pa kasi tayo kanina ng jettings ng carb natin. Ayan, no? So nagpalit pa tayo para sumakto lang dito sa motor natin tsaka para hindi humagok. So yun, pansamantala dito muna to nagtatapos, pero bukas sigurado itutuloy uli natin yung pagsasalpak ng mga kaha nito dahil halos eto na lang talaga yung kulang. Tsaka yung preno sa harapan, tapos yung kaha dito sa may pinaka-gauge, yun na lang halos ilalagay natin, tsaka yung grab bar, almost matatapos na talaga to. Kaya dun sa mga nag-aantay sa magiging resulta nito, abang lang kayo bukas, itutuloy uli natin to. Then ayun, konting update lang uli para dun sa ipapamana ko sa inyo si Project Bitoy. Sa mga nagtatanong kung paano, sobrang basic lang, check mo lang dito sa baba kung paano, right? So ito nga pala yung Diamond Game, ito yung sinasabi ko sa inyo na dapat mag-reg at mag-recharge kayo. So kung bago ka nga lang pala dito, ang gagawin mo lang ay gagawa ka ng account, pindutin mo lang tong register. Tapos dito mo ilalagay yung mobile number mo, new password, tsaka verification, yung referral ID, leave it blank mo lang yan, tapos click mo lang tong confirm. So ito na nga pala yung makikita nyo mga pwedeng paglibangan dito sa Diamond Game. Kung naghanap kayo ng legit, ayan, napakarami yung pwedeng laruin dito. Meron sila ritong Super Ace, Animal World, Beto Beto, Tong Eats, Mythical Animals, Mine, Sugar Rush at napakarami pang iba. So pili na lang kayo ha. Sa mga magtatanong kung paano makapaglagay ng pondo rito, yun nga, para magkaroon ka ng chance na maging bagong amo ng binuo natin na Honda Beat. Basic lang, click mo lang tong wallet. Tapos ayan, kahit minimum lang, pwedeng pwede na yan. Tapos yun nga, kapag nakapaglagay ka na ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito nga pala yung madalas na nilalaro natin, itong Dragon versus Tiger. Check natin kung bebenasin tayo ngayong araw. So ito, basic lang to laro, yung pipili ka lang dito sa baba kung magkano yung gusto mo ilaro. Maganda rito, pwede pa barya-barya. Ayan, pwede 5 piso, etneb, 100. So subok tayo ng barya dahil wala naman tayo malaki ang pondo rito. 5 piso dito sa Dragon. So kapag mas mataas na baraha tong Dragon kumpara dito sa Tiger, matic, panalo tayo ng almost 5 pesos dyan kasi magiging 4.75 yan. Ayan na nga, 3, tsaka Jack. So yun, mas mataas na baraha yung Jack kaya olats tayo ng 5 piso. So ganun talaga to, paswertihan lang. So ayun, sa mga nag-register nga pala dito tapos dun sa mga nag-recharge, kayo yung may mga chance na mapamanahan ng Honda Beat natin this coming April 20. Kaya kung nakapag-recharge na kayo, wag nyo munang ilaro yan. Lapag nyo lang sa baba dito sa comment section, tapos lagyan nyo na rin ng pangalan nyo para hindi mag-grab ng iba. Tapos abang lang kayo sa live natin next month. Malay nyo, buwinasin kayo para kay Project Bitoy. Right?